Hello, no? So ngayon, no, um, pag-usapan natin itong tungkol sa testimony ni Angelica Zambrano, no? No, sa una, pangalawa at saka sa pangatlong testimony niya about heaven and hell, no? Isipin mo ha, isipin mo nung sa mga testimony niya doon sa testimony part three yata noon, sa third testimony niya doon sa heaven and hell, no, about sa impyerno. May mga tao siya doon, no, na nakikita, no, ng mga kabataan, no, na siya nagsasabi, no, na tinanong siya kung ilang taon na siya doon sa impyerno. Nakaupo siya habang napapalibutan ata siya ng ano, ng mga ahas na ano siya eh. Tapos marami pa mga torment, no, na nangyayari sa kanya. Sinabi niya four years na siya, four years na daw siya doon mula nung nakausap niya yon. No, isipin mo ha, no, itong mga tao noon dito sa mundong ito, buhay pa yan noon. Pero ngayon, nung namatay sila, doon na sila pumunta doon sa kaparusahan noon. Na yung kaparusahan, yung impyerno na yan ay hindi talaga ginawa ng Diyos para sa mga tao, kundi para yan kay Satanas at sa kanyang mga anghel. Pero dahil nga sa kawalan ng pagsisisi ng bawat tao at pagkilala sa ating Panginoon, doon napupunta ang bawat tao. Kaya nangyayari ang ganito. Isipin mo ha, no? Ang mga tao na nandyan, yan yung mga tao na hindi talaga kumikilala sa Panginoon. Isipin mo, marami pa ang darating, marami pa ang mahuhulog ng mga tao, marami pa ang mapupunta doon araw-araw. Hindi lang sa araw-araw, kundi halos bawat segundo or bawat minuto. Iilan lamang ang makakapasok sa kaharian ng Diyos. Yan yung sabi ng ating Panginoong Kristo. Dahil nga sa kawalan ng pagsisisi, lalo na ngayon, na panahon ngayon, nalaganap na talaga ang kasamaan, tentasyon, at anumang uri ng mga bagay, no, na ginagawa ng bawat tao na siyang dahilan na sila ay mapapalayo sa Panginoon. Kaya lagi natin itong iisipin, no? Babantayan natin lagi. Wag, wag, wag sana tayong dumagdag doon, no, sa mga tao na napupunta doon. Kasi lahat ng mga tao na nandun doon, ang may mga mensahe yan sa mga tao na nandito sa mundong ito. To repent habang may panahon pa. Kaya nga sinasabi dito sa Biblia, di ba? Habang ang Panginoon ay matatawag pa natin, tawagin natin siya. Habang maaabot pa natin siya, abutin natin siya. Habang malalapitan pa, lapitan natin siya. Habang nasa malapit pa siya, lapitan natin siya. Kailan ka tatawag sa kanya yung huli na ang lahat, tulad ng mga tao na nandoon na sa kaparusahan? Kailan ka tatawag yung panahon na yun na wala na, wala nang lahat? Malayo ka na, inilayo ka na ng Panginoon sa kanyang presensya.
Sana wag itong mangyayari kasi ang Diyos hindi talaga niya gusto, no, na may isa man lamang na tao na mapaparusahan o mamatay dahil sa kanyang kasalanan na hindi magsisisi. Maraming mga tao yan ngayon. Every time na maiisip ko na ganito, no, marami rin mga tao na mga Kristiyano, no, na bumabagsak doon. Mga tao Kristiyano na ini-expect nila, no, sila ay makakapasok na sa karera na or sila ay ligtas na dito sa mundong ito. Sinabi dito sa Biblia, no, na siyang na nagsasabi, no, na matuwid ba yun yung pagkatayo niya? Mag-ingat na siya ay bumagsak. Kaya mag-ingat po tayo. Hindi natin alam kung ano mangyayari bukas. Lagi natin tatandaan ang ating Panginoon. Kung gagawa tayo ng isang bagay, kailangan ang isang bagay na yan na ginawa natin para purihin ang Panginoon. Hindi yung sarili natin ang purihin. Lagi natin tatandaan yan ng ganyan. Kasi darating yung araw, yung kakawalan ng respeto sa bawat tao, sa pag patuloy na paggawa ng kasamaan, naghanap ng kasamaan na walang tigil. Tigilan po natin yan. No? Huwag niyong ibinta yung kaluluwa niyo sa mga bagay dito sa mundong ito na wala namang kabuluhan. Mahahawakan lamang niyo yan sa sandali na panahon. Isipin niyo ha, ang buhay ng tao, ipagpalagay natin hanggang one hundred years. Out of one thousand years, one hundred years, napakababa niyan. Sa one thousand years lang yan, i-compare natin sa walang hangganan. Ang sinabi dito sa atin, no, na ang tao, sa oras na mabubuhay ang tao dito sa mundong ito, wala na talagang kamatayan yan. Ang mamamatay sa tao niya, katawan lamang niya. Pero ang kaluluwa niya yan, matutuloy, patuloy yan na bubuhay. Either sa kingdom of God or sa kingdom of hell. Yan ang patutunguhan ng bawat tao. Ito ang beginning o simula ng bawat tao. Kaya sana yung mga leader, no, mga pastor, mga pastor, mga church leader, sana sasabihin nila yung katotohanan. Huwag nilang itago yung katotohanan sa kanilang mga puso at iba ang sasabihin nila. No, huwag po niyong gawin yan. Sabihin niyo ang katotohanan kasi nakasalalay yung mga kaligtasan ng inyong member sa mga sinasabi ninyo. Mag-ingat po kayo kasi ang paghahatol or paghuhukom para sa mga leader ay mas mahigpit kaysa sa mga taong ordinaryo. So maraming mga leader din, no, na bumabagsak sa impyerno. Mga Christians, No, so mag-ingat po tayo, no? Huwag nating sayangin ang pagkakataon na ito na sandali lamang tayong nabubuhay dito sa mundong ito, tapos pahalagahan mo sa mga bagay na walang kakwenta-kwenta dito. Huwag niyo pong gawin yan. Kasi pagdating ng araw, pagsisihan po natin yan. Yung pagsisisi na hindi na talaga na mababawi. Wala nang balikan. Huwag niyong sayangin ang buhay. No, maraming mga tao na gumagawa niyan ngayon, no, dahil nga lang sa mga salapi, sa kayamanan, kasikatan na nandyan sa kanila or ano pa mga bagay nila, nakalimutan na nila ang Panginoon. Pinipilit nilang lumapit sa Panginoon pero yung puso nila wala na, tumigas na sama tulad ng isang semento, no, na nagiging bato. Kasi paano mo ma, paano mo mamahalin ang Panginoon kung yung puso mo nananatili sa mga kayamanan sa mundong ito? Kaya nga sinasabi dito sa Biblia, di ba? Kung saan, kung nasaan yung patay na katawan, andoon nakapundok ang mga agila. Kung saan dito sa mundong ito yung mga bagay na, na siyang nagpapahamak sa bawat tao, nagkukos ng kasalanan o anuman, doon nakapundok ang bawat tao. Ingatan niyo po yan kasi may hangganan po tayo dito sa mundong ito. Huwag niyo pong sayangin. Huwag niyo pong itulad yung sarili niyo o idagdag niyo yung sarili niyo doon sa kaparusahan sa impyerno. Kung akala niyo ang Panginoon ay hindi nanonood or hindi tumitingin, kung akala niyo sa bawat galaw ng isang tao, sa bawat ginagawa ng isang tao, ay hindi pinapansin ng Panginoon, hindi niyo alam yun. Nagkakamali po kayo. No? Mag-ingat po kayo kasi ang bawat hakbang ng isang tao, kahit sa puso ng tao, alam ng Panginoon. Alam ng Panginoon kung ano ang laman ng iyong puso, ng isip mo. Kaya sa bawat hakbang ng isang tao, mali man or tama, makakatanggap siya ng reward according sa kanyang mga nagawa, no? Mabuti man o masama. So mag-ingat po tayo dito sa mundong ito. Maraming mga tao din, no, na ginagamit ni Satanas to fight against you, to destroy you. Gagamit si Satanas ng mga tao niya. Kalabanin ka niyan. Kalabanin ka niyan. Pag ikaw papatol sa isang tao na yan, matatalo ka. Kasi ang sinabi dito sa atin ng ating Panginoon, love your enemy. Kung sasampalin ka sa kaliwang pisngi, ipasampal mo yung kanan. Kung may magnakaw sa'yo o gustong kumuha sa iyong suot na sa pangitaas, ibigay mo rin yun nasa pang ilalim.
So kailangan magpapatawad tayo kasi ang gusto ng ating Panginoon is to forgive. Ang Diyos po ay matuwid. Kaya dapat tayo ay magiging matuwid din. Huwag niyo pong patulan yung mga kaaway niyo, yung mga tao masasama. Huwag niyo pong labanan ang mga masasama. Yan ang sabi ng ating Panginoon Jesucristo. Huwag kayong makikipag-away sa mga taong masama. Kasi yung mga tao na yan, nagiging patibong yan sa inyo. Walang iba ang gusto. Walang iba ang Diyos. Walang ibang gusto ang Diyos para sa atin, para sa mga taong sumusunod sa Kanya, sa mga taong nagmamahal sa Kanya, to forgive. Magpatawad kayo. Yan lang. Magpatawad tayo sa ating Panginoon. Magpatawad tayo sa ating kapwa, no? Ano man ang kalaki yung kasalanan nila. Dahil kung hindi tayo magpatawad sa kasalanan ng iba, hindi rin tayo mapapatawad ng ating Panginoon. Kaya nga sinasabi niya, di ba, sa tatlong utos lang yun. Una, love the Lord your God with all your heart, soul, mind, and strength. Pangalawa, love your neighbor as yourself. Pag neighbor, mga kapatid mo, mga tao, kahit pa maggawa siya ng kasamaan sa'yo, huwag mo siyang gantihan ng masama, kundi gantihan mo siya ng kabutihan. Yung mga tao gumagawa sa'yo ng masama. At saka honor your father and your mother. Lahat ng kautusan, lahat ng mga kalooban ng Panginoon, lahat ng kautusan, andyan sa tatlong utos na yan. Ito ang pinaka-ugat sa lahat. Lahat ng yung mga ibang mga utosan na yon, mga branches na yon dito. So lagi nyo pong babantayan yan. Huwag nyo pong isiksik yung sarili nyo doon sa kaparusahan na yung na ginagawa ng mga tao noon, no, na pasaway, na hindi kumikilala sa Panginoon. Ngayon, nawawala na sila. They are lost forever. Forever. Pag sinabing forever, lost forever. Wala na sila habang buhay. Nandoon sa kaparusahan, walang katapusan. Unending. Ang gusto ng Panginoon sa atin is to doon tayo sa kanyang kaharian, maligtas, mamumuhay tayo kasama niya doon sa kaligtasan, sa kanyang kaharian sa paraiso. Ang Diyos ang ating liwanag, ang Diyos ang ating hari, walang makakagalaw sa atin kahit sino. Walang makakaagaw sa atin mula sa kamay ng ating Panginoong Jesucristo at sa ating Diyos na Ama. Yung pong niyong sayangin yung buhay niyo dito sa mundong ito na panandalian lamang dahil nga gipit tayo. Lagi niyong tatandaan to survive. Tiisin lang natin ang sandaling buhay na ito, pagkatapos ito wala na. Pagkatapos ito wala na. Tiisin lang natin ang buhay na ito. Yung paghihirap. Pero huwag niyong aksayan yung buhay niyo sa mga walang kakwenta-kwentang Kagustuhan ng laman or pagnanasa ng laman. Huwag niyo pong gawin yan. Kasi baka pagdating ng araw, no, doon na tayo magsisisi. Huwag niyo pong gawin yan. Isipin natin lagi yung kinalulugdan ng Panginoon. Yung mga bagay na kinalulugdan ng Panginoon. Hindi yung mga bagay na tayo ay nagiging kaaway ng Diyos, na kinamumuhian niya at tayo ay nagiging kaaway niya. Dahil nga sa mga kagustuhan ng laman na ating laging pinagbigyan, yung gusto ng ating laman, mga immorality, pagnanakaw, o ano pa man yung mga kasalanan na hindi gusto ng ating Panginoon. Simpleng kasalanan lang, nagpapag-, nakakarumi na yan sa tao. Ang kasalanan is ganito. Ang isang basong tubig na malinis, patakan mo lang ng isang patak lang ng toyo, mag-iiba na yan ang tubig. Ganyan ang buhay ng tao. Sa oras makagawa tayo ng kunting kasalanan lang, tayo ay narurumihan. Kaya kailangan tayo ay magsisisi sa ating mga kasalanan na nagawa sa ating Panginoon. Kasi doon sa kaparusahan, doon sa kaparusahan, doon sa impyerno, sa mundo ng mga patay, wala na talagang kapatawaran. Wala na, wala na. Tawag ka ng tawag sa Panginoon, hindi ka na papik-, pakikinggan. Wala na lahat. Kaya mag-ingat po tayo, no, sa sandaling buhay na ito. So hanggang dito na lang, no, maraming salamat and God bless everyone. Amen.